Sa videong kuha ng isang netizen, makikitang nagkumpulan ang mga taong ito sa bangin sa bahagi ng Kirsudan Baquero Road sa Sitio Narnara, Barangay Bulbulala sa bayan ng Licuan-Baay, Abra. Nang lapitan, makikita ang nakatagilid at yuping pampasaherong jeep. Dito, pinagtulungang dalhin sa pagamutan ang mga sakay nitong pasahero. Sa inisyal na investigasyon ng mga pulis, papuntang Licuan-Baay ang jeep nang mawalan ito ng preno at mahulog sa 3 metrong lalim na bangin pasado alas 2:30 ng hapon kahapon, March 11.
Ito pong sasakyan na to, public utility jeepney vehicle. Siya po ay nanggaling sa Bangued, Bangued Abra, papunta po siya sa Licuan-Baay. And then, approaching po sa downhill blind curve, sir, na kalsada po sa Sitio Narnara, Barangay Bulbulala, bigla po napansin ng driver na nawalan po siya ng preno. Oo. So, dito po yung cause na na-lost control na yung steering wheel ng public utility vehicle, hindi na makontrol ng driver. Kaya dire-diretso na siya dun sa baba.
Sugatan ang 17 pasahero kasama ng driver at konduktor, habang nasawi naman ang 39 anyos na lalaki na residente ng Bani, Pangasinan at 41 anyos na lalaki na mula sa Baguio City na pawang mga pasahero.
May kwan tayo, sir, dead on site po tayo na isa. Tapos may dinala sa isang hospital yung St. Therese Wellness Center na isa po, pero dead on arrival po siya.
Hindi raw ito ang unang beses na masangkot sa vehicular incident ang pampasaherong jeep.
Yung sasakyan na yun, may history na siya ng kwan, vehicular accident din siya. Oo, nung may namatay na 4 piece na lima, nung mga 5 years ago, mga ganun, sir, dito sa Licuan-Baay, due to overloading. Pero ngayon, hindi naman overloading yung cause.
Sa ngayon, nasa kustodiya na ng Licuan-Baay MPS ang jeepney driver na posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and multiple physical injuries. Jose Robert Inventor, RNG News.